Sa ating ignition.
Gumagana na ulit guys. Bago tayo magtanggal ito guys, malinaw na guys.
So ngayon, i-direct natin guys doon sa kanyang hindi na natin natin.
Guys, muna natin.
Palitan natin. Linisan na natin yung kanyang krodo para hindi na tayo.
Malinis siya. Natin, balik natin kasi ganyan lang gawin nyo guys. Malinis.
Kani oh.
Dali na, ako lang na be. So yun na namang isa guys. So yan, tanggalin natin yan. Tapos may nut yan dito sa ating pulley na ano.
Na.
Yan.
Ano ani?
Tapos ito po guys, yung tanggal na dahil ano yan. So sa lalim, hindi pa natanggal. Tanggalin natin. Yan. Ito po guys, yan. Itong bolt na to guys, ay naano na natin. Pero kailangan itong pulley natin guys, kailangan maluwagan to. Nasa likuran lang nito yung bolt niya. So kailangan doon kasi ilalim mag ano, para masungkit mo doon sa ilalim kasi may bolt yan.
Ara kay spot na eh.
14 oh.
12 na, 12.
12. Ah. Yan. Nasa likuran lang ito. Yung iba dito lang sa harap. Pero ito sa L300 ay nasa likuran lang. So pinahirapan talaga yung mga mekaniko guys, lalo na nandun sa ilalim guys oh.
Oo.
Pinahirapan siya ni L3. <laughs> Ah, dito sa ating ano guys, yan, madali lang yan. Ipapasok nyo lang sa blade dito.
Yan, ipasok nyo lang dyan. Tapos iikutin nyo lang para makuha na natin. Pero kailangan matanggal muna itong belt. Yung isa, baski bali apat oh. Kasali na yung ano dyan, yung steering pump natin. Tapos yung aircon, compressor. Kailangan matanggal yan kasi siya ang nakaharang sa dalawang ano natin, belt.
Nay, 19 nay.
Kaya itong isang belt guys, ipasok nyo lang dyan. At iikutin nyo lang ang kanyang ano, yan. Nakuha na guys. Nakuha na siya. Dandahan lang. Yan. So, nakuha na natin yung isa. Dalawa na lang. So, ito pala ang diferensya guys. Yan. Wala na oh. Oh. Biyak na. Kasi ito po yung dahilan na mag-iingay sa ating, lalo na pag bagong andar or umuulan. Ito po yung ang dahilan kaya maingay ang ating engine. So kailangan na papalitan to. Malapit na to guys. Pag pinabayaan nyo ito guys, pag hindi nyo yan pinapansin, lalo na kayong mahirapan pag maputulan kayo ng belt. Kasi yung battery niya, hindi na yan gumagana. Yung alternator niya, lalo na sa alternator, hindi na yan gumagana. So pag yung naputol din, yung ito, sa atin yung pump, hindi mo na yan mapihit yung manubela. Titigas yan. So kailangan, pag bago kayong mag-drive or tingnan nyo muna itong mga belt na ganito na ang sitwasyon niya, kailangan na yan, papalitan na yan. So, hintayin muna natin yung isang kasama ko dyan, oh. Siya po yung nasa ilalim, ako po nasa ibabaw. Ito po yung ano niya guys.
Tanawa. Ay, tanaw pamilyado tanawa, wa nagpalibak. Nay. Tanawa.
So, ayun guys. Naano na natin. Pero hindi pa natin napasok doon sa kanyang alternator. So, ito na naman yung isa guys para sa ating steering pump. Yan. Pasok niya lang yan dyan. Tapos ikot-ikutin nyo lang tong ano natin. Makapasok na yan. Yan. Yan.
Oh, second floor. Green. Oh. Nine. Oh, right, second floor.
So yung ano guys, yung sa ating belt sa hindi na natin yan papalitan dahil yung aircon natin ay hindi naman to pinagana. So hindi na lang natin yan balikan sa belt. Ito na lang yung tatlo. Yun na lang ang ibabalik natin. So walang problema guys kung walang belt ang ating aircon papunta sa ating pulley. Yan. Ito. Okay lang yan. Adjuster yan. Okay, ikakabit natin doon sa ano, alternator yung dalawa. Ang isa ay sa ating bomba, sa ating steering pump. Ayan guys, naplastar na natin yung dalawa, pati dito sa ating alternator. Ayan. So doon na naman tayo sa kabila guys, para maplastar natin doon sa kanyang kanal. So ayun, hindi pa nakaplastar siya. So i-plastar natin.
So guys, na ibalik na natin yung tatlo. Ayan. So dito tayo mauna guys. Gagamit lang kayo ng tubo guys para makahigpit tayo ng ano. Yan o. Para hindi tayo mahirapan sa pag ano. Gagamit lang kayo ng tubo. Okay, higpitan ko muna. Okay guys, nahigpitan na natin itong sa ating power steering pump. So kaya kailangan guys, mahigpit talaga to. Siya kasi yung nag pressure papunta sa ating gearbox. Nandun po yung gearbox natin. So doon na naman tayo sa dalawa guys. Nandoon sa baba. So doon tayo sa ilalim. Para you know, yung kita yung bolt na yan oh. Yun po ang higpitan natin para mabinat natin yung ano, yung belt niya. Okay? Guys, dito na tayo sa ilalim guys. Napakasikip guys. Yan. Ito po yung alternator guys. So ito po yung bolt na sinasabi ko. So ayan. Yan oh. Okay, higpitan ko muna. Yan oh, yung bolt na yan. Yun po ang higpitan natin. So ayan guys, medyo kulang pa. Itong isa, medyo hugot na. Nahigpitan na. Pero itong isa, kulang pa. So, ano muna tayo? Higpitan pa natin. Yan. Yan lang. Pagkatapos, pag mahigpit na siya guys, ito na naman yung yan o, yung bolt. Ito na naman ang higpitan natin para hindi siya umatras. So ito po yung ano sa kanya.
Ang alternator, nanay.
Okay na? Yan. Ganyan lang guys. Konting tiis lang guys kasi ano, medyo masikip talaga. Konting tiis lang. Yan. Wala na tayong ibang tinanggal para hindi na marami ang ibabalik natin. So doon sa harap. Yan. So tingnan natin guys kung mahigpit na ba. Yan. Medyo kulang pa ng konti guys. Okay. Higpitan pa natin.
Ganito talaga guys ang mekaniko guys. Kahit marumi guys, okay lang. Sa importante na ano, buhay tayo. Yan. Okay na, medyo ano na siya guys, oh. Yan yun, oh. Hindi na siya maluwag, mahigpit na siya. So, yun na naman, oh. Yun na naman ang isang anuhin natin. Yan. Higpitan natin yan para hindi siya umatras. Okay? Ito guys, huwag nyo masyadong higpitan. Kasi pag hinigpitan nyo yan, na sobrang higpit siya, masisira yung ano niya dito, bearing sa kanyang alternator. So yung tama-tama lang, gaya nito, oh, may clearance siya ng konti. So yun lang. Huwag niyong higpitan ng masyado. Okay? Okay, akyat muna tayo sa taas. So dito tayo sa taas guys. Sobrang sikip guys. Yan. Kasi hindi natin maanuhan doon sa baba. So dito yun. Kahirap guys. Yan. Dandahan lang. Tiis-tiis lang tayo guys. Yan. Hanggang
Trabaho ka na rin trabaho ng nadlaw mo.
mahigpitan na natin. Yan. Oh, mahigpit na guys. Okay, testing tayo. Okay guys, start.
Ako to palitan ng kuan ron.
Yan guys. Wala nang ingay guys. Maganda ng ikot niya guys. Ah, ito na lang yan, clearance na. Higpit siya guys. Bago na yun ulit ang ating belt. Sa kondisyon na siya.